Anim na drug suspect arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa Quezon City, Makati at Albay. Si Bien Manalo sa detalye.
Mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng Makati City Police Station Drug Enforcement Unit sa East Rembo, Makati City. Naaresto sa operasyon ang dalawang drug suspect na kinilalang sina alias Dada at alias Basher habang nakatakas naman si alias Philip. Narecover din sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang tatlong drug suspect sa buy-bust operation ng P D E A Luzon sa parking lot ng isang mall sa Quezon City. Nasa kote sa mga suspect ang mahigit kalahating milyong pisong halaga ng umano'y shabu, boodle money at mga gamit sa droga. Mahigit one hundred seventy thousand pesos na halaga naman ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa pinaigting na anti-illegal drugs campaign ng P D E A Albay. Arestado ang isang alias Robert na dating O F W. Nasamsam din kay alias Robert ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nadakip na sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.